Mga kapatid, magandang araw po sa ating lahat. Tayo ay patuloy pong mag-aaral po ng salita ng Diyos. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, patuloy po tayo magbibigay linaw sa mga ganitong komento. Alam niyo po, ang ganitong komento, minsan ay uh, talagang kailangan natin ipalinaw sa kanila. Bakit po? Kasi nga po, hindi ito kayang unawain ng mga taong kumokontra sa katotohanan. Bakit po? Kasi kung ang isip mo ay kumontra sa katotohanan, wala sa iyo ang katotohanan. Yan ang tandaan po ninyo. Kung nais ninyong makita at malaman ang katotohanan at makaunawa sa kasulatan, humingi ka sa Diyos ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Yun ang susi para mabuksan ang ating kaisipan at maintindihan yung nakasulat. Tandaan po ninyo ha, tatlong bagay lang ang hihingin ninyo sa Diyos para makaunawa sa kasulatan. Ano-ano yon? Una, karunungan, kaalaman at pangunawa sa iyong babasahin. Ngayon, bigyan natin ng linaw itong mga komentong ito sapagkat dito sa kanyang mga komento, lumalabas na hindi raw magkakontra. Pero sa bagay na yan, unawa lang ang kailangan. O, basahin natin. Nagbigay po siya ng talata dito sa sulat ni Juan three thirteen. Sabi po dito, umakyat si Kristo sa langit. Babasahin natin ng buong konteksto, no? Kasi pinaparating niya na si Kristo po'y umakyat sa langit. Yun po ang tama naman eh. Sabing umakyat, bumalik muli doon sa kanyang kalalagayan. Kasi maraming klaseng langit. May unang langit, ikalawang langit, at ikatlong langit. Alam niyo po, yung ikatlong langit, yun ang tinatawag na paraiso na kung saan doon nakatira si Kristo at ang kanyang ama. Malinaw po ba? O ngayon, dito naman sa ikalawang hari two eleven, sinasabi dito, sabi niya si Eliseo sumampa sa langit. Inaakyat, dinala. Yun ang kanyang pangunawa. Pero babasahin din natin doon sa tamang uh, konteksto, no? Kasi pinagpuputol-putol niya yung mga talata para palabasin na sinasabi niya hindi yan magkakontra, Mister Owen. Kaya nga po, titingnan natin saang langit dinala si Eliseo. Kaya nga sinasabi natin, may unang langit, ikalawang langit, ikatlong langit. Si Kristo bumalik doon sa ikatlong langit. Nakita ba ninyo? Eh ngayon, si Eliseo, nakarating ba yan sa ikatlong langit? Yan ang dapat na tanong, di ba? Kasi nga po, kung tayo po ay uunawa ng kasulatan, hindi tayo maililigaw. O ngayon, basahin natin ang buo itong Juan three thirteen. Paano ba magbasa at umunawa sa talatang iyan? O, puntahan natin at basahin natin. Dito po sa version po ng A D B, ang dating Biblia, nineteen oh five Ito yung mga naunang salin na Tagalog, kaya basahin natin. At walang umakyat sa langit, koma. Ibig sabihin po, wala pa raw nakakaakyat sa langit. Eh ngayon, sino yung mga nasa langit? Di ba ang alam natin, mga anghel o yung Diyos. At yung mga bagay na nakasulat sa aklat ng pahayag, may idinidescribe doon kung anong meron sa langit. Di ba? O ngayon, tuloy natin ang pagbabasa. Kundi ang nanggaling sa langit. Ang tanong, sino yung nanggaling sa langit na tinutukoy? Na wala pa raw nakakaakyat sa langit? Kundi yung nanggaling sa langit. Sino yung tinutukoy ni Jesus? Dito sa talatang ito natin binabasa, si Kristo ang nagsasalita. Kaya sinasabi niya, kundi ang nanggaling sa langit, which is yung ating Panginoong Kristo. Tinutukoy niya yung kanyang sarili. Malinaw po ba? O ngayon, sabi pa dito, sa makatuwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. O, di ba? Napakalinaw. Yung ating Panginoong Kristo ang tinutukoy na anak ng tao na nasa langit. Kasi po nagkatawang tao si Kristo. Kaya sinasabi niya ito sa paraan na kaya nating intindihin at unawain. Alam natin ang kaisipan ng panlangit, hindi natin kayang abutin kung anong meron doon. Yung kaya lang natin na uh, maisip, maunawa sa pamagitan din ni Kristo kasi siya po nagpapaunawa. Okay, malinaw po ba? Meaning, itong ating Panginoong Kristo saan nakatira? Pinaliwanag ko na sa ikatlong langit na tinatawag na paraiso. Okay, doon sa mga bago, no ho, ano ba kang sinasabi ni Brother Owen na ikatlong langit? Okay, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Kasi nga po, wala tayong idea kaalaman kung wala tayong ebidensya o kaisipan na magpapaunawa sa atin. Kaya babasahin din natin sa kasulatan. Ano ba yung ikatlong langit? O basahin natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, basahin natin ikalawang Korinto twelve two. Nakikilala ko ang isang lalaki kay Kristo na mayroon ng labing apat na taon, maging sa katawan, ewan ko, o maging sa labas ng katawan, ewan ko. Diyos lang ang nakakalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit. Dito po nagsasalita si Apostol Pablo. Dito pinapaliwanag niya after fourteen years. Ibig sabihin, after fourteen years, ibig sabihin na ipakita na sa kanya. Pakalipas ng apat na taon. Ano ho? Ngayon, sinasabi nito ni Apostol Pablo, inagaw siya. Pag sinabing inagaw, Paano yun? Dinagit o dinala? Ano? Sa ikatlong langit. Ang tanong, sinasabi niya, hindi daw niya alam kung siya'y nasa katawan, hindi niya din alam yun o nasa labas ng katawan. Tuloy natin, ano yung ikatlong langit para maintindihan natin? Ano ho? Para maunawaan po natin, ano yung ikatlong langit? Mag-jump na po tayo sa verse four. Basahin natin itong verse four. Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso at nakarating ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng tao. Saan po inagaw? Sa paraiso. Doon dinala sa paraiso. Pag sinabing inagaw, ano yun? Kasi ang ating kaisipan, pag salitang inagaw, para bang ninakaw. Hindi po. Pag sinabing inagaw, basa tayo ng ibang salin. Kasi nga po, mahirap po magpaliwanag kung sa sarili ko. Kaya nga tayo bumabasa ng ibang salin dahil ito yung na-translate sa tamang pangunawa. Minsan hindi natin maunawaan dahil malalalim. Katulad ng salitang inagaw, eh dito sa isang salin, ano yung salitang inagaw? Ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso at narinig ko roon ang mga kamanghamanghang bagay na hindi kayang ipaliwanag at hindi dapat sabihin kahit kanino. Dito yung salitang inagaw, ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso. Yung salitang inagaw kanina, so pinagsama ko yung dalawang bersyon, A S N D at A D B. Ngayon, kung papasahin po ninyo itong ating binasa, inagaw sa paraiso, at yung isa naman ay nakarating ako sa paraiso. O, di ba? Para hindi kayo magkaroon ng maling thought o kaisipan. Pag sinabing inagaw ay para bang kinuha mo o ninakaw mo, di ba? Dahil yung mga ganung mga words, mga naunang salin, nineteen oh five, hindi pa ganung kalawak ang ating mga salita na Tagalog. Ano po? O, malinaw na po. Balik po tayo dito sa ating pinag-uusapan. Kaya po dito sa sinasabi niya, no ho, doon sa kay Eliseo, sumampa sa langit. Ang tanong, ikatlong langit ba ang pinuntahan ni Eliseo? O yan ang tanong ko. Sapagkat si Kristo ay umakyat sa langit. E saan langit si Kristo bumalik? Di ba doon sa ikatlong langit? O di ba? Ngayon, ito ang magiging isang bagay na pag-iisipan ninyo. Kung ibabalik ko ang tanong na ito sa kanya, pag-isipan ninyo kung tayo magkakaroon ng parto. Kasi po, itong talata na kanyang ibinigay, mga kapatid, mag-analyze po muna tayo. Dito po sa Juan three thirteen, tumutukoy kay Kristo. Ang tanong, sino ba si Kristo? Di ba Diyos? Tagalangit? Kaya nga, doon siya nakatira sa paraiso, sa ikatlong langit.
Ngayon, dito naman sa ikalawang Hari two eleven, si Eliseo. Ito ang tanong ko sa inyo. Si Eliseo ba Diyos o tao? Diba? Ang pwede natin isagot dyan, si Eliseo ay tao, tagalupa. Hindi yan tagalangit. Ngayon, mga kapatid, basahin natin itong ibinigay niyang talata sa ikalawang Hari two eleven kung si Eliseo nga ay sumampa sa langit. Inaakyat dinala. Hindi yan magkakontra, Mister Owen. Yun ang sabi niya, no? So, babasahin natin yung ikalawang Hari two eleven. O, ngayon, basahin natin para paglilinaw po. Ano? Sabi po dito, at nangyari samantalang sila'y nagpapatuloy at nagsasalitaan na narito, napakita ang isang karong apoy at mga kabayong apoy na naghihiwalay sa kanila kapwa. At si Elias ay sumampa sa langit sa pamagitan ng isang ipo-ipo. Sino po yung sumampa sa langit? Si Elias. Ngayon, balikan natin yung kanyang tanong. Ang sabi niya sa kanyang komento, si Eliseo daw ang sumampa sa langit. O di ba't mali ang kanyang pangunawa? Bakit si Eliseo ang sasampa sa langit? Samantalang dito sa konteksto, dito sa talata na kanyang uh, ibinigay, nung binasa natin, si Elias pala ang sumampa sa langit. Ang kanyang pangunawa, si Eliseo ay sumampa sa langit. Ay di magkakamali kayo pag ganitong isang mangangaral na inyong susundin. Kasi nga, wala sa katotohanan, binabaliktad yung pangyayari. Sino ba si Eliseo? Ngayon kaibigan, para maipakilala ko sa iyo, sino ba si Eliseo? Nagbasa tayo dito sa ikalawang hari. Babalik tayo sa unang hari. Sa unang hari, doon natin makikilala si Eliseo sa chapter nineteen. O balikan natin ito. Sa unang hari nineteen sixteen, si Jehu na anak ni Nimsi ay iyong binuhusan ng langis upang maging hari sa Israel. At si Eliseo na anak ni Shaphat sa Abel Mehola ay iyong binuhusan ng langis upang maging propeta na kapalit mo. Ito pala ang magiging successor ni Elias, si Eliseo. Kaibigan, si Eliseo po ay successor po ni Elias. Hindi po si Eliseo ang sumampa sa langit, kundi si Elias. Kung babalikan po natin yung talata na ibinigay mo sa ikalawang hari two eleven, yan po. Malinaw naman po, at si Elias ay sumampa sa langit sa pamagitan ng isang ipo-ipo. Ito nilinaw ko lang po sa inyo.
Mga kapatid, sana po maging malinaw din kayo sa inyong mga komento para hindi kayo magkamali ng inyong unawa at diwa. Babasahin niyo po muna ninyo bago kayo magkomento. No ho? Kasi nga po, kasi sa inyong pagsasalita, minsan akala nyo nasa katotohanan kayo, yung pala hindi. Kaya alamin mo kung ikay nasa katotohanan o wala. Kaya ang inyong mga paglilingkod, ito ba tama ang paglilingkod ko sa Panginoon? Kilala ko ba talaga yung tunay na pinaglilingkuran ko o hindi? Baka naglilingkod kayo kay Satanas. Na akala ninyo naglilingkod kayo doon sa tunay na Diyos. Kaya aalamin ninyo yung pamamaraan ni Kristo. Doon niyo matitiyak na kayo ay na kay Kristo. Kasi inaalam mo yung kanyang pamaraan at utos. Hindi lang basta sumampalataya kasi maraming klase ng pananampalataya. Maging among mga demonyo, may pananampalataya yan. Baka yung kanilang mga itinuturo ay kanilang pananampalataya ay mali. Malinaw po ba? Kaya kaibigan, ano, hindi kita para maliitin, i-down ang sarili mo. Tinutulungan lang kita para lumawak ang iyong pangunawa sa iyong binabasa. Kaya huwag kang kokontra sa katotohanan nang hindi ka magkaroon ng maling unawa. Ano, kaibigan? Mga kapatid, bago ko po tapusin ang bidyong ito, nais ko pong basahin itong mga salita ni Kristo na isinulat ni Mateo sa fifteen eight. Basahin natin. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Dadapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Dadapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Iyan po, no, sinasabi yan ni Jesus. Na kung saan yung mga tao, ano ho, sumasamba, wala daw yung kabuluhan. Kasi yung aral at turo mula sa aral at utos lang pala ng mga tao. Kaya ito ang bilin ni Kristo. Sabi sa verse ten, at pinalapit niya sa kaniya ang karamihan at sa kanila'y sinabi, pakinggan ninyo at unawain. Ano po yung ating pakikinggan? Yung aral at turo ni Kristo. At the same time, uunawain. Bakit po kailangan unawain? Kasi nga po, kung wala tayong pangunawa, kaya ito yung laging sinasabi ko po sa inyo, humingi tayo sa Diyos ng tatlong bagay. Ano yon? Karunungan, kaalaman at pangunawa. Para maunawa natin ang kanyang mga salita na binabasa natin sa kasulatan. Okay? Hanggang dito na lang po yung ating pag-aaral. At ngayon, bago ko tapusin, tayo po'y manalangin. Amang Diyos na nasa langit, kami nagpapasalamat sa ganitong pag-aaral ng iyong mga salita. Kami po ay hindi makakaunawa kung kami po ay hindi niyo po tutulungan.
Kaya po narito kami, dumadalangin, humihingi sa iyo, tulungan mo kami, na bigyan niyo po kami ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa iyong mga salita. Nang sa ganun, hindi kami mailigaw, hindi kami mapahamak, Ama. Kaya nagpapasalamat po kami sa iyong bugtong na anak na si HesusKristo na siyang nagtuturo ng mga bagay na tamang aral mula sa iyo, Ama. Kaya Ama, nagpupuri kami at nagpapasalamat maging doon sa mga taong nabigyan niyo po ng pangunawa sa araw na ito, doon sa mga nakarinig ng aral na ito. Maging dito sa mga nagkomento ay nabigyan po sana ng liwanag sila nang sa ganoon ay hindi sila mapahamak. Salamat po sa lahat ng dumaan sa channel nito at nakinig at nag-aral. Pagpalain niyo po sila. Ngayon Ama, ibinabalik po namin sa iyo ang mga papuri, pasalamat at pagsamba sa iyo po Ama at maging sa iyong anak na si HesusKristo. Ito po aming dalangin. Amen. At ngayon mga kapatid, salamat po sa inyong pagtatyaga na makinig. Nawa do sa mga bago, please subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri at pasasalamat. Amen.